Hi guys! For today's video ay gagawa tayo ng mangga na salad at may kamatis, sibuyas, kalamansi. Yan ang ating mga ingredients <laughs> sa mangga. Yan, tapos mayroon tayong kunting asin. Yan, kunting asin. Hinalo-halo ko na dyan pasa. May kalamansi tayo. Pipigaan natin ng kalamansi para mabango. Ang pabango lang naman to eh. Ayan guys, ang ating masarap panghimagas to. Meron tayong paminta. Isang ano, sachet ng paminta. Kunting suka. Ayan. At lalagyan natin siya ng kunting sugar. Kunti lang, pampaano lang, balance. Ayan, ganyan lang. Kunti lang. Para medyo hindi siya umasim ng husto guys. Ayan na ang ating ensaladang manggang kamatis na may kamatis. Hindi ko siya nilagyan ng ano eh, ng labanos ngayon kasi hindi dumaan yung nagugulay. Kaya ito lang muna. Masarap to guys. Gawain ko to eh. <laughs> Favorite ko kasi itong ganitong ensalada na ano, Indian mango to eh. Hindi siya masyadong maasim. Indian mango lang naman to. Sarap to siya panghimagas. Pampapak, masarap. Halo-haloin lang natin. Yan lang. Tapos kakainin na natin to. Mm, sarap. Naglalaway ako ah. Mm. Mm. Sarap talaga. Favorite ko to talaga. Mm. Yun na siya. Masarap. Sobrang sarap. Hindi ko, hindi ko lang siya lalagyan ng sili kasi yung anak ko baka kakain siya. Masarapan din siya dito eh. Mm.
Try nyo din to guys, ang sarap. Mm. Bye! Thank you for watching. Follow for more.